Ako po si Breth Pareja, nagtitinda ng karne dito sa Lapu-Lapu Public Market at gumagamit ng Q R P H. Actually, yung una, ah, parang hesitant talaga akong gumamit ng Q R P H. Kasi, ah, hindi ako nai-educate kung ano talaga ang, ang essence ng Q R P H. But later on, yung sa pandemic period, na-realize ko na very important pala yung gagamit kami ng cashless basis. Kasi one of my customers, siya yung talagang nag-ignite sa akin na dapat meron kang Q R P H para doon na lang talaga ako magbabayad sa'yo. Walang ha-, parang hassle-free na. Very convenient sa akin dahil yung mga customers ko is usually they also paid me through Q R P H. Gaya nito, pag gumamit tayo ng Q R P H, mas marami tayong ma-entertain na customers dahil mas mabilis ang transaction, hindi na tayo kailangan magbilang ng pera. Second, maiiwasan kong makatanggap ng fake monies. Yung pag-open ng account ay hindi naman ako nahihirapan dahil yung mga instructions is understandable naman. May mga easy steps naman lang yung dapat nyo lang i-follow para ma- maka-open ka ng account. Pay with Q R P H. Let's get digital.